Dito.
Durugas naman kayo eh.
Diba? Mandurugad, di mo lang nagagawa eh.
Dinuga niyo lang sa mathematics na nakaraan eh.
Woo!
O,
Hindi, boy.
Mahina ka lang sa mat.
Eto, boy, may bago kami papagawa sa'yo.
o paano?
Nakita mo to, paper bag.
O, ano yan? Duga kayo magpalaro eh.
Oh, walang laman na paper bag.
O, teka lang.
Oh, tingnan mo.
O silipin mo
Oh.
Walang laman.
pa magdamag yan.
Oh, silipin mo. Oh.
O, wala. Ano ngayon?
Wala, wala, wala.
Ano ngayon yan?
Eto, boy, kailangan magkaroon ng laman nang wala kang nilalagay.
Ano? O, bobo mo na.
<laughs>
Paano magkakaroon ng laman yan? Hindi nga pwede lagyan.
Yun yung challenge, boy. Kailangan magkaroon talaga laman.
Eh, syempre, pag halimbawa lalagay ko yung cellphone ko, lalagay ko dyan.
Eh, hindi ah. Kailangan niya magkaroon ng laman yan nang wala kang nilalagay.
Oh, imposible. O, sige, ano muna yung premyo? Ano yung premyo?
Posible yun.
Oh, ako, isang libo, isang libo.
O, dadagdag na rin ako.
Oh.
Sa libo na rin.
Isang libo, isang libo. Ayan, oh.
O, sige, subukan ko.
Oh, hindi! Teka lang.
Bakit?
Oy!
Bakit?
Eh, paano pag di mo nagawa to? Bibigyan mo kami pera kaya?
Magkano?
Isang libo.
Dalawang libo ang papanalunan ko.
Dalawang libo, boy. One is to two to.
Okay, sige. Ah, sige. Ah, sige, ah, sige.
One is to two.
Ako lang yan.
Oh, ayan. Oh, sige, try mo na, try mo na.
Ah, sige, sige. Ah, game, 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 game. Game, game.
Oy!
Ay.
Oy, bawal yan.
Kita-kita.
Kailangan na wala ilalagay, pero magkakaroon ng laman yan.
Ala ka lalagay.
<laughs> Paano yun? Paano mo lalagay yung laman?
Oh, ano? Sirit na.
Ay, kailangan punitin ko to.
<laughs> Aba, hindi ah.
Ay, hindi.
Hindi ko pwede pupunitin mo.
Bawal ah.
<laughs> Paano yun?
Oh, sige.
Ah, sige, game, game.
Oo, oh, bawal yan!
Oy!
Bawal nga yan!
Imposible naman kasi pinapagawa nyo.
Posible yan.
Posible!
Pag di nyo nagawa, akin tatlong libo.
Sa'yo tatlong libo. One is to two.
Ay, kaya niyong... Oh, sige. Ah, sige. Ah, sirit, sirit na ako. Ah, sirit na.
Sirit na, wala na. Give up na. Give up.
Ah, sige. Ah. Oh.
Agakis.
Ah, boy, galing mo, boy.
Bakit? Bakit?
Hipa mo.
Ba
Kapatid na kita.
<laughs> Bakit? Ano yun?
Ama.
Oh.
Nya! Meron na laman yan.
Oh, nya.
No!
Boy, meron na laman yan.
Ala, ala ka naman nilagay eh.
Sige naman, sige naman. Sige, teka lang kasi. Oh, yun nga, wala ka
Ala ka naman nilagay eh.
Nilagay na nga namin hininga mo.
nilagay.
Nya.
Ako na nagsasabi.
Nya. Ikaw mo lang magkakaroon?
Ako na nagsasabi, meron laman. Ako nagsasabi, meron laman.
Oh, ano, boy? Ah, ano, boy?
Oy!
May laman. Ayan, oh, may laman. Boy, galing.
May nilagay ata kayo eh.
Ay, ayan, oh. Wala, oh. Oh, oh, oh. Tingnan mo, oh.
Hininga mo lang yung nilagay ko.
Oh, tingnan mo, oh. Oh, wala, boy.
Oh. Tingin nga ulit, baka.
Oh, oh, wala, boy. Oh, wala, oh. Oh.
Oh.
Pero galing doon.
Oh, sige.
Nagkaroon ng laman.
Teka lang. Oh, ngayon ulit, bibigyan ko isang libo. Bibigyan, bibigyan ko isang libo.
Isang libo ba ulit?
May, pag minapalabas kayo, sige. Sige.
Oh, boy.
Ako na ba?
Oh, sige.
<laughs> Isang libo ulit. Oh, di ba ba?
Imposible ah. Sige.
Baba mo isang libo dyan.
Ito yung imposible hype ni yun niya.
Ay, pa. Hipa mo dalawang beses. Dalawang libo yan.
Oh, sige.
Bago talaga, boy.
Oh, wala, wala.
Baho talaga. Ah, lalagyan natin. Oh.
Oh, lagyan mo, lagyan mo, boy.
Meron na laman yan.
Ra, ra naman ngayon.
May laman yan kasi dalawang libo na.
Teka lang, ala.
Oh,
Oh, ala, ala,
Wala
wala, wala,
oh.
naman ako nakikita eh.
wala. Wala, oh, wala nga, wala nga laman, oh.
Oh, yun nga. May laman na yan. Tingnan mo ha. Tingnan mo mabuti.
Oh, sige, boy, tingnan mo.
Tingnan mo mabuti. Tingnan mo mabuti. May laman.
Tumingin ka mabuti.
May laman yan.
Ay, puwit na ngayon mo. Ay, hindi, di totoo yan. May dugay kamay mo.
Wala! Paano magkakaduga?
Ay, ikaw, ikaw, ikaw ang gumawa. Hindi ako.
Paano magkakaduga?
Ikaw ang gumawa.
O hindi! Bakit ko nakuha mo?
Wag. Amin na, amin na, amin na.
Ikaw ang gumawa. May duga yung kamay ni Kelsey. Hindi totoo.
O, oh. Sige ako.
May butas ba yung kamay ko? Wala naman ah.
O, sige ako.
Ikaw?
Ako, ako gagawa.
Pakita mo muna, pakita mo muna.
Oh, wala. Hawakan mo. Wala.
Oh. Papakita ulit kung meron.
Oh, pare. Oh, wala. Oh. Oh. Oh.
Ano, paano nangyayari yun?
Wala, boy.
Sige. Sige. Okay, game.
Oh, ako.
Game.
Oh. Hipan ka.
Masap mo? Wow.
Oh, ayan, boy.
Wow!
Meron na, boy.
Pucha!
Meron na, boy.
Wala, wala, wala.
Hindi, teka lang. Wala pa.
Wala pa, hindi pa napapakita eh.
Ay, ano yan? May, lu may lumabas sa iyo. <laughs> Wala ko ano lumabas.
Ah, boy.
May lumabas nga.
<laughs> Basic! Ano ba naman yan?
Oy, tig dalawang libo tayo. Ay, amin na. Yeah.
Ano nangyari yun?
Ha? Eh boy, yun nga. Magic. <laughs>
Magic nga yung boy. Tapos pag magmamagic, kailangan mo lagyan ng ritual.
Oo, gusto mo bumalik pera mo?
O, syempre.
Oo. Ritualan mo lang.
Yun lang.
Pa dadasal.
Babalik yung pera mo. Oo.
<laughs> Mga ganon.
Dadasalan ko lang, babalik pera ko.
Dadasalan mo lang, boy.
Katulad ng
Babalik
Yun lang.
ginawa niya.
pera mo. Ha? Oo, ganun lang.
Sige nga.
<laughs> Magsabi ka lang ng ako ano gusto mo dyan.
Sana bumalik na yung pera ko, sana bumalik na yung pera ko, sana bumalik na yung pera ko. <laughs>
Ay! Oh, meron! Ay,
Meron na? Meron na?
Pero,
Ayun lang.
Ay, boy.
<laughs> Bumalik nga, papel nga lang.
Tara.
<laughs>
Tayo.
Uto, uto.
Uto-uto!